At ito ang adventure na bawal sa mga nerbyoso. Matatakutin ka ba?
Hindi.
Hindi.
Gusto ko yan.
Ang horror explorer o ang paglilibot sa mga haunted na lugar.
Kilabot ng adventure na yan ang Pinoy na si Clint Lozada. Eh ikaw, Cheryl, kakasama dyan.
Sila kaya kakasa?
Ito, report ng ating News 5 producer na si Ian Luminario.
Hindi ko makita yung daan. Wala na akong makitang tissue.
Balot man ng takot,
Ah, ito, ito, ito. Ano ba yun? Hindi ko alam.
napupuno man ng kaba, may mga nararamdaman mang di kaaya-aya. Lakasan lang ng loob sa tinatawag na urbex o urban exploration. Pagbisita o paglilibot ito sa ilang abandonado at kinatatakutang mga lugar. Diyan sumikat ang tinaguriang Pinoy Horror Explorer na si Clint Lozada. Kwento ni Clint, ang hilig niya sa mga nakakatakot na mga lugar nagsimula lang nang mabuyo siya ng kaibigan.
Tinry namin mag-explore ng hapon. Kaso sa sobrang laki ng place, naabutan po kami ng gabi.
Yun nga lang, sa mga ganitong pagkakataon,
Love, love. Ayun, ayun. Gumalaw, gumalaw, gumalaw.
sa isang taon niyang pagbisita sa ilang haunted places, hindi niya makakalimutan ang pagtapak nila sa inabandonang mansyon na ito sa Singapore.
Habang pumapasok po kami doon, meron na kaming naririnig na mga kakaibang tunog like ritual chants. Tapos meron instances na yung pinaka-last na tumakbo na kami kasi may narinig kaming tunog ng tungkod na papunta sa amin.
Love, love, love.
Sa bawat pagtatapos ng kanilang bisita, SOP na sa mga tulad ni Clint ang pagki-cleansing. Bago umuwi, dumediretso sila sa mga templo para magdasal at magpabendisyon. Madalas mang nauunahan ng takot, magpapatuloy pa rin si Clint sa pagdalaw sa marami pang sikat na haunted na mga lugar.
Yun po yung sinasuggest sa nire-request ng mga tao po. So yun po, yun lang po kung ano po yung nag-ano sa akin, nag-help sa akin. So yun lang po yung ibabalik ko rin.
Sa lahat ng ito, paalala ni Clint na maging responsable, magalang at maingat sa lahat ng mga susubok na bumisita sa mga lugar na kanyang nalibot. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Luminario, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.